Hi guys, good morning. Welcome back to my vlog. For today's video guys, nandito tayo sa tulay ng Labo. Dito yan guys, sa bayan ng Labo. Tingnan nyo naman yung baha dito sa ilog ng Labo. Napakataas. Nanggagaling sa taas ng bundok. Doon. Sa bundukan. Sa kabila, kita nyo naman guys, so napakataas. Dito yan guys, sa bayan ng Labo. Napakataas ng tubig.